Kung sakali man po na magpapatuloy ulit ang damayan at may mga tutulong po sa amin, sana po magkaroon kami ng magandang pamunuan, may pagmamalasakit sa kapwa naming mga kasali sa damayan. At sana rin po, ang mang magiging pamunuan ay isipin muna kung ano ang pagpapasya ang gagawin nila sa pagbibigay ng mga, ng mga benepisyo sa mga kasali. Hindi po. Okay na po. Ah, magandang umaga po sa ating lahat. Ako po si Lolita Villamar, Pangulo po ng Barangay Banitan at isa rin po ako sa uh, Board of Director ng Damayan. Ang masasabi ko lang po kung sakali man po na magpapatuloy ulit ang damayan at may mga tutulong po sa amin, sana po magkaroon kami ng magandang pamunuan, may pagmamalasakit sa kapwa naming mga kasali sa damayan. At sana rin po, ang mang magiging pamunuan ay isipin muna kung ano ang pagpapasya ang gagawin nila sa pagbibigay ng mga, ng mga benepisyo sa mga kasali. Hindi po natin pwedeng, hindi po natin pwedeng magbigay ng pera na hindi naaangkop sa mga membro. Kasi po, isa po ang dahilan kung bakit ang damayan ay bumagsak. Yung pong mas malaki po ang nailalabas kaysa pumapasok na pera. Gawa po ng konti na lang po ang mga membro. Da sana po ibase po natin kung ilan ang ibibigay sa membro sa taong kasali sa damayan. Napakahirap po kasi na ang ilalabas na pera ay hindi naaangkop sa nasisingil. Wala pong pupuntahan ang isang damayan kung hindi natin pangangalagahan ang kaperahan. Kaya kung tayo po man po ay magpapasya para sa ating damayan, kung sakali pong ito'y matutulungan tayo ng ating mahal na Mayor, Joselito Galapon, at mga kagawad, sana po ingatan natin ang pagpapasya dahil nasa pamunuan po ang ikabubuhay ng damayan at sa mga membro at kolektor. Sa mga nakaraan po kasi, marami pong kolektor na hindi nag, nag, nagre-remit. Meron pong sampung patay, hindi na nagre-remit. Pagka po, may suggestion po ako noon na dapat yung mga kolektor na hindi nagre-remit, puntahan isa-isa sa barangay. Para noon malaman po natin kung talagang nagre-remit ang membro o hindi. Ganun po yon. Ang damayan ay damayan. Hindi po damayan na ganun-ganun lang. Kasi po maraming taong umaasa at maraming tao natutulungan ng damayan kung tayo po ay maganda at pakikisama sa mga tauhan po natin at sa Sa mga, sa, una po sa mga namumuno, ang pagpapasya po ay hindi lang sa iisa, hindi po sa Pangulo, kundi sa lahat po ng pagpapasya ng lahat ng Board of Director, magkakaisa sa ikagaganda ng damayan. Yun lang po. Maraming salamat.